Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So ngayon po, kasama natin yung Mobile Iftar. Yes, kasama ng Mobile Iftar na program. Initiated by ating Ali Homer.
Yes. Located at Barangay Aringay, North Cotabato. Merong isang Markadz doon.
وخبط الخير على بابنا والبدر حل في سما دارنا.
So ito po ay 40 packs. Inshallah, na basi katun bon.
على سطح ناسنا وأهالينا.
Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa aming mga kapatid na nag-sponsor from Qatar.
ويلا ضيف هلا
Yes, ito na po.
سلام.
Papunta na po kami sa Markadz Aringay.
Okay.
Dito sa bayan ng Kabacan, North Cotabato.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayong unang araw ng ating Mobile Iftar Series, ang una nating pinuntahan ay ang ating mga estudyante sa Markadz Muzetalid for Holy Quran Memorization Center sa Barangay Aringay, Kabacan, Cotabato. Kasama natin sa inisyatibang ito ang aming organisasyong United Bangsamoro Youth Volunteers sa pangunguna ng ating Da'wah and Education Committee na si Ali Homer at isa sa mga Council of Leaders ng League of Bangsamoro Organization na kumakatawan sa North Cotabato. At pati ang Youth of Ummah for Peace and Education Incorporated. Mahigit sa 40 food packs ang ating dala para sa ating mga estudyante. Pagdating pa lang natin, sinalubong na tayo ng mga bata ng may ngiti sa kanilang mga labi. Apat lang kaming dumating, kaya naman tinulungan na kami ng mga estudyante sa paghahanda. Nakahanda na rin ang kanilang mga mesa bilang bahagi ng kanilang mainit na pagtanggap. Bago ang iftar, humingi muna tayo ng isang Quran reading mula sa kanilang estudyante.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين.
أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله
Sinundan ito ng isang maikling mensahe ng inspirasyon at pagpapaalala sa kahalagahan ng buwan ng Ramadhan, lalo na para sa mga kabataang nag-aaral ng Quran. At nang dumating na ang oras ng iftar, sabay-sabay na pinagsaluhan ang dala nating pagkain. Masarap sa pakiramdam na makita ang kasiyahan sa kanilang mga mata habang tinatamasa ang biyaya ng Allah sa banal na buwang ito. Ngunit, higit sa pagdadala ng iftar, isang bagay ang tumatak sa aking pagbisita dito: Ang kakulangan ng ating mga estudyante sa kanilang kagamitan sa kanilang markadz. Napansin natin ang kawalan ng maayos na ilaw, bentilador, at mga maging simpleng gamit sa kanilang silid-tulugan. Bilang mga mag-aaral ng Quran, mahalaga na may sapat silang pahingahan upang mas mapadali ang kanilang pagkatuto. Dahil dito, nais nating simulan ang isang special project sa ilalim ng UBYV na naglalayong tulungan ang ating mga markadz at maliliit na madrasa sa mga malalayong lugar tulad ng Markadz Muzetalid. Alam natin na hindi lahat ng mga paaralang ito ay nabibigyan ng sapat na suporta, lalo na yung wala sa mga nasasakupan ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Kaya naman inaanyayahan namin kayo na maging bahagi ng adhikaing ito. Anuman ang inyong maibabahagi, kaalaman, donasyon o suporta ay isang malaking tulong para sa ating mga mag-aaral ng Quran. Bilang pangwakas, nais nating pasalamatan ang ating mga sponsor na piniling manatiling hindi nagpapakilala, ngunit buong pusong nagbigay para sa adbokasiyang ito. Gayon din, maraming salamat sa naging daan, ang Albir on Focus Organization, sa Chicken Read na naghandog ng ating food box sa murang halaga, ngunit may masarap at masustansyang iftar. Sila ay matatagpuan sa Mercado Street, Kabacan, Cotabato, malapit sa Sandigan College. Higit sa lahat, ang pinakamalaking gantimpala ay nagmumula kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sinabi ng ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa isang hadith na sinuman ang magpakain sa isang taong nag-aayuno upang siya ay makapag-break ng kanyang fast ay magkakamit ng parehong gantimpala na hindi nababawasan ang gantimpala ng nag-aayuno. Kaya samahan niyo kami sa ating Mobile Iftar Series at sa iba pang misyon para sa ating mga kapwa Muslim. Para sa mga nais tumulong o makipag-ugnayan, Maaari nyo kaming i-message sa aming UBYV Facebook page at sa aming mga personal account. Tunay ngang mapagpala ang buwan ng Ramadhan. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazakumullahu khairan.
Alhamdulillah, Alhamdulillah. All praises to Allah, all praises to Allah. I never thought about all the things you had given to me. I never thanked you once.